Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 12. At ang Ebanghelyong ito ay ang pagsisimula ng tinatawag sa kasulatan sa Bagong Tipan na Sermon sa Bundok. At ang pagbasa o ang ebanghelyong ating tinatanggap sa araw na ito ay tungkol sa kung sino ang mga mapapalad. Sa English, ito ay pinamagatang Beatitudes. At pinaliwanag dito kung sino ba ang mga mapalad. Ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Ang mga nagdadalamhati sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Ang mga mapagkumbaba sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran sapagkat sila'y bubusugin. Ang mga mahabagin sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Ang mga gumagawa ng paraan sa kapayapaan sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan dahil kay Hesukristo, sila ay magsasaya at magagalak sapagkat malaki ang kanilang gantimpala sa langit. At ang ebanghelyong ito ay akmang-akma sa dakilang kapistahan ng lahat ng mga banal na ating ipinagdiriwang ngayon. Ang mga mapapalad ay ang mga banal. At sa Bagong Tipan, lalo na sa sulat ni San Pablo, sa sinaunang simbahan, ang mga taong nabinyagan at naging kabahagi ng simbahang Kristiyano ay tinatawag na mga banal. Kaya nga sa lahat ng sulat ni San Pablo, mababasa natin Ito ay nakapatungkol sa mga banal sa Efeso, sa mga banal sa Akaya, at sa mga banal ng iba't ibang simbahan na itinatag ni San Pablo. Ang ibig sabihin, ang mga Kristiyano ay mga banal sapagkat sila'y pinaging banal ng binyag na tinanggap, ng kapatawarang tinanggap dahil kay Hesukristo. Sa madaling salita, ang pagiging banal ay pagiging banal para kay Hesukristo. Kaya nga ang simbahan ay banal sapagkat ang katawan ng simbahan, lahat ng bahagi ng simbahan, lahat ng kaisa ng buong simbahan ay kaisa ni Hesukristo kung saan nanggagaling ang kabanalan. Kaya nga, ang araw na ito ay para sa ating lahat na bahagi ng simbahan, na kailangan natin muling balik-balikan na tayo ay tinawag sa kabanalan, sa pakikiisa kay Hesukristo. Ngunit ang simbahan, ito ay tinatawag na katawang mistiko ni Hesukristo, katawan ni Hesukristo at tayo ay kanyang mga bahagi, ay hindi lamang ang simbahan na naglalakbay pa dito sa daigdig. Sapagkat ang mga banal o ang mga Kristiyanong nakaranas ng pagliligtas ni Hesukristo na pumanaw na sa daigdig na ito, ngunit humarap sa Panginoon, sa Diyos, at nakitang mayroon pang mga bahid ng makamundong kasalanan, kailangan pandalisayin, ito ay bahagi pa rin ng simbahang banal. At sila ang mga kapatid natin na kailangan dalisayin at sila na ay naroon sa isang kalagayan. At ang kalagayan na ito ay tinatawag na kalagayan ng pagdadalisay o purgatorio. Ngunit sila ay kaisa natin sa pagiging banal. Sila ay nasa purgatorio para dalisayin kung anumang bahid ng kasalanan ang natitira pa. At ihanda sa totoong kabanalan upang sa isang panahon ay pumasok sa kalangitan. Ang mga yumao rin sa daigdig na ito, sa pag-ibig ng Diyos, sa biyaya ng Diyos, at wala nang bahid ng kasalanan, at sila'y nakahanda ng makipagdiwang sa harap ng Diyos sa kalangitan. Ang tawag dito sa English ay beatific vision. Ito naman ang tinatawag na simbahang nagtagumpay.
Kaya nga, ito yung mga banal na nasa harapan ng Diyos. Sa araw na ito, ang buong simbahan na naglalakbay pa dito sa daigdig, simbahang dinadalisay sa purgatorio, at ang simbahang nasa harap na ng Diyos ay ating ipinagdiriwang. Kaya nga sa araw na ito, sabi sa kasulatan, sa sulat ni Santiago, kailangan nating ipanalangin ang bawat isa, ang bawat banal na bahagi ng simbahan, dito sa daigdig, doon sa purgatorio, at doon sa kalangitan. Ngunit isang mahalagang bagay din na ating maunawaan, dapat nating maunawaan sa araw na ito, na si Hesukristo ang tanging tagapamagitan sa sangkatauhan at sa kanyang Ama sa kalangitan. Ngunit ang mga banal na nasa harapan na ng Diyos kasama ni Hesukristo ay maaari na ring makibahagi sa pamamagitan ni Hesukristo para sa atin patungo sa Diyos. Ang ibig sabihin, may katungkulan o may pagkakataon ang mga kapatid nating banal sa kalangitan na tayo ay ipamagitan din sa kabahagi ni Hesukristo, kay Hesukristo at para sa Diyos. Kaya nga isang napakagandang pagninilay na tayo narito pa sa daigdig na ito ay isang simbahang naglalakbay. Pinapabanal ng mga sakramentong itinatag ni Hesukristo, pinapabanal ng kanyang pag-ibig at ng kanyang awa upang isang araw ay maihanda tayo upang makapiling ang mga kapatid nating banal na nasa kalangitan. Totoo, sila ay yumao na sa daigdig na ito, ngunit sila ay buhay sa harapan ng Panginoon. Kaya nga, sa tuwinang nagdiriwang tayo ng mga sakramento, sa tuwinang nagdiriwang tayo higit pa ng banal na Eukaristiya, hindi lamang tayong mga mananampalataya kay Hesukristo dito sa daigdig ang nagdiriwang. Sa tuwing nagdiriwang tayo ng Eukaristiya, kasama nating nagdiriwang ang buong simbahan, ang katawang mistiko ni Hesukristo. Ang simbahang naglalakbay sa daigdig, ang simbahang dinadalisay sa purgatorio, at ang simbahang nagtagumpay at nagdiriwang na sa kalangitan. Kaya sa araw na ito, tayo ay inaanyayahan dahil sa ating pananampalataya na ipanalangin ang bawat isa at humingi ng panalangin sa bawat isa. Kaya nga, ang mga santo, ang mga banal sa kalangitan ay maaari nating hingan ng panalangin upang tayo ay pagtibayin at palakasin habang tayo pa ay naglalakbay dito sa daigdig. Ngunit tayo rin ay hinihingan ng panalangin ng ating mga kapatid na dinadalisay pa sa purgatorio upang sila ay matulungan ng ating mga panalangin at madalisay at maihanda sa pagpasok sa kalangitan. Isang napakalalim na misteryo ng ating pananampalataya, ngunit isang misteryo na totoong nangyayari sa araw na ito at sa araw-araw ng ating buhay. Isang misteryo na nagsimula pa at nakapundasyon sa kasulatan at higit sa lahat, isang misteryo na matagal nang isinasabuhay ng simbahan. At ito ay tinatawag na tradisyon. Kaya nga sa araw na ito, lahat tayo, ang ating unang panawagan, ang unang bokasyon ng bawat Kristiyano ay maging banal. Ipagtibay at ipagtanggol ang pagiging bahagi natin ng katawan ni Hesukristo dito sa daigdig. Habang tayo ay naglalakbay, hihingi tayo ng tulong at gabay, ganon din ng patnubay sa ating mga kapatid na banal na nasa harapan ng Diyos, sa harapan ni Hesukristo, at tayo ay kanilang ipamamagitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.